Suportado ng Senado rigodon sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos, pero sana raw may kapalit agad ang mga pinagbibitiw na opisyal para hindi maantala ang trabaho ng gobyerno. Nangunguna sa balita si Maeanne Los Baños. Maeanne, ano masasabi ng mga senador sa balasahan sa gabinete?
Yes, Jiggy, pinuri ng ilang mga senador ang naging desisyon at kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na pagsumitihin nga ng courtesy resignation ang kanyang cabinet members. Nagpasalamat pa nga si Senate President Chiz Escudero na tila inamin ng Pangulo na may problema sa kanyang political family. Ayon din kay Senate President Escudero, pinapakita nito na sensitibo at may pakialam si Pangulong Marcos doon sa daing ng taong bayan at inako niya yung responsibilidad na ayusin ito. Tinawag pa nga niya itong balasahan sa gabinete na isang mid-game substitution o yung pagpapalit ba ng gabinete base sa kanilang performance. Pero tugon pa ng leader ng Senado, sana daw lumayo ang Pangulo sa mga taong ginagamit lamang ang kanyang kabaitan para sa kanilang sariling kapakanan. Ano? Para naman kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, sinabihan niya o nanawagan siya sa Pangulo na sana ang kunin daw ng mga bagong gabinete ay yung may idealism at hindi tatakbo ha sa 2028 elections para daw talagang nakafocus yung kanilang trabaho para sa tagumpay ng Administrasyong Marcos at hindi sa pangsarili nila nga political ambition. Suportado rin ng ilan pang mga senador ha ang naging desisyong yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Gaya na lamang ni Senator Win Gatchalian, sabi niya sana itong time na ito na pinag-submit ng courtesy resignation yung mga cabinet secretaries, makapagnilay-nilay sila, mag-reflect sila sa kanilang naging performance. Habang si Senator JV Ejercito, sinabi na parang, oh, senyalis yan at warning yan na wag prente-prente at wag kukuya-kuyakoy yung mga namumuno sa mga departamento ng gobyerno. At sa gitna nga ng napipintong balasahan ha sa gabinete, sabi naman ni Senator Nancy Binay, sana wag maantala ang serbisyo ng ating gobyerno. At kung merong mga tatanggaping courtesy resignation at matatanggal na mga gabinete, sana daw may ipalit agad ang gobyerno at si Pangulong Bongbong Marcos. Yan lamang ang latest mula dito. Balik sa iyo, Jiggy.
Yan po si Maeanne Los Baños, nagulat live mula sa Senado.